Ayan, oh, lakas oh. Kaya po nasusunog ha. Malinao. Ah, Malinao po, ayan oh. Ayan na, dito pa rin po tayo sa parking ng Pasig. Ayan. Pakikita ko po sa inyo, yung sunog po eh, di pa po tapos sa pulain. At ayan. Nangyayari po yan dito sa Barangay Malinao, likod ng KFC. Ayan po, oh. Ayan oh. As of this time, ayan. Time check, ayan, 5:05. Ayan po, hindi pa pala naapula yung apoy. Ayan, dito po yan sa Barangay Malinao, ayan, likod po ng KFC. Ayan po, oh. Halos malapit din po dito sa may McDo. Ayan, oh. Ayan, ingat po tayo. Lalo po ito, puro raw material po siguro to. Hindi daw po, bihira daw po makapasok dyan kasi masikip yung daan. Ayan, oh. Ang dami na nga po bumbero nagresponde. Ayan, oh. Parang kinulang yung tubig. Ayan po, oh, mausok pa rin. Oh. Ayan. Pero kanina po, ang lakas po niyan. Tingnan nyo po sa ating live. Ayan. Ayan, oh. Kaya po nagka-traffic-traffic dito. Ayan, oh. Ayan po yung mga natin, ayan, mga bumbero. Ayan, oh. Ayan. Ayan, kaya dito malapit din tayo sa McDo, eh, no? Ayan, letter M. Ayan, mag-ingat po tayo lagi, eh, no? Ayan, parang malakas pa, eh. Ayan po, likod po yun ng KFC. Ayan. Parang tagal maapulay, oh. Kanina, humina na yan, oh. Ayan, oh. Madami na rin bumbero nagpunta, eh. Ayan, oh.
Sana walang nadali o kaya.